Good day mga chinggo! Tara samahan nyo kami sa aming journey doon sa Magallanes, Cavite. First time ko nga pala dito na makakita nitong tanim na paminta. Namiyesta nga pala kami doon sa Pacheco kaya sigurado ako na alam nyo kung kailan pa itong video na ito. 1 PM nga pala dito ng hapon ay naggalagala muna kami dito kila Kuya Randy. Nung nalaman nga ni Kuya Randy na pauwi na nga rin kami sa araw na yaon ay bigla nga kami ikinuha nitong saging na saba. Pinatulong na nga namin dito si Yubo para kahit papano hindi bumagsak aring saging na are. Isa talaga sa ikinakatuwa ko kapag nakakita ako ng mga ganitong pangyayari, yung mga nag-harvest. Kaya naman hindi na ako nagdalawang isip pa at kinuhanan ko na nga ari ng video. Matagal na nga nang huli akong makakita nitong pag-harvest nitong saging. Dito kasi sa amin sa Kinabuhayan ay talaga namang napakadalang ng saging, lalo na ang saba. Kung mapapansin nyo, talaga namang pagkaganda-ganda nga naman ni nanay sa mga sandaling ito, siguro natuwa dahil sa saging. Sobrang nakakatuwa din naman aring saba na ari dahil pagkalaki-laki at pagkaganda-ganda nga ng kanyang bunga. Si Kuya Randy na nga rin pala ang nagtanggal itong mga piling dito sa kanyang tangkay. Habang naglalakad-lakad nga ako ay bigla ko ngang nakita aring mga butong ari. Saka ko nga lang nalaman na ito ay paminta nung sinabi sa akin ni Ate Kathleen. Sobrang tuwa ko nga dito kasi first time kong nakakita nitong halamang paminta. Akala ko pa naman dati na ang paminta ay buto ng bunga nito pero hindi pala talaga. Ang paminta pala na ginagamit natin ay siya ring mismong bunga nito. Kaya kahit sabihin nyo man na mababaw lang aking kaligayahan pero sobrang natutuwa talaga ako na nakakita nga ako ng halamang ganito. Isa lang naman ito sa mga ingredients ng pagluluto na talaga namang curious ako kung saan talaga nanggagaling pero ngayon alam ko na talaga siya. Mga 4 PM na nga pala dito nang biglang magkayayaan na mamiyesta na nga uli. Actually, mga busog pa naman kami dito pero gusto lang talaga naming makita ang iba pa naming mga pinsanin. At syempre, kailangan nga naman namin sulitin ang mga pagkakataon na nandito pa kami dahil paniguradong matatagalan na uli ang pagbabalik namin dito.
Hay, napakahirap nga naman talagang mag-voice over ay.
At syempre, para naman may souvenir ako ay nag-selfie video nga ako dini. At heto nga pala ang mga magandang dalaga dito sa aking tabi. And this is it. Ito nga pala ang main reason kung bakit tayo namimiesta, syempre ang pagkain. At kahit bundat na nga kami dito, syempre, for the go. At ayan na nga, kanya-kanyang kuha na diz. Isa ka rin ba sa nagugutom habang pinapanood mo itong part na ito? Comment down below. Puro ulam na nga lang pala ang kinuha ko dito dahil busog pa naman ako. At busog pa talaga ako sa lagay na yan. At hindi nga naman namin inaasahan na bigla naming makikita ang pinsan namin sa kinabuhayan na si Angelo. Kasama nga pala niya dito ang kanyang ate at ang pamilya nito. Ito nga pala talaga ang nagpapatunay sa kasabihan na napakaliit nga naman talaga ng mundo. Kaya naman, picture taking is the best way to do.
Uy, English yun.
At pagka-uwi nga namin maya-maya ay nakasalubong namin ang mga nagkakarakol. Meron nga pala akong separate video. Kinagabihan ay hindi na nga kami natuloy na sumama pa uwi dahil gustong-gusto nga ni Yubo magperya. Kaya naman ng mismong gabing yon ay tuloy-tuloy na nga agad kami pumunta sa peryaan. Si Kuya Pusit nga pala ang kasakasama namin dito. At syempre kapag sinabing peryaan na hindi talaga maiiwasan ang color game. At hanggang dito na nga lang itong aking mini vlog.
Ginagawa mo.
Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Please follow for more. God bless.